Bombo, makaupod naton si retired Police Lieutenant Colonel Barney Condes, ang Provincial Warden naton diri sa South Cotabato Provincial Jail. Uh, Warden, once again, good morning. Kag uh, para sa imo, anong importansya sang dugo para sa isa ka individual?
Ang paghatag, uh, pag-donate naton sang dugo, uh, very important kay damo kita mabuligan nga mga kapwa naton uh, pumuluyo nga gakinahanglan gid sa mga critical nga mga situation. And then mismo dito sa mga nag-donate, uh, sa donor, uh, kuan gyapon na siya, healthy gyapon nga practice kay ma ano tong iya nga dugo, ma ma ang tawag naton dira daw ma ma-refresh bala, ma-cleanse ang iyang uh, dugo kay nag-donate siya.
May
So gina-practice gina siya kami sa ako bilang isa ka nurse man, gina-practice gina namon tong eskwela pa ko, and then uh, sa tong sa academy kami, police academy, ga-donate kami, and then tong active ako sa P N P pa, may ano gina pag may mga activities nga mga uh, blood donate donating uh, blood donating activities, ga participate kami kay damo-damo gina mabuligan naton kay everyday hindi na maano naton uh, pila ka mga pasyente nga kinahanglan, hindi lang aton mga loved ones, mga relatives, but mga friends naton kag maski hindi naton kilala ga kinahanglan gina kay uh, not all the time may ara nga available nga mga blood sa aton nga blood bank. So kung mag-donate kita, ma-share naton ang aton nga paghigugma sa aton nga kapwa-tao.
Okay. Bilang isa man ka registered nurse, uh, sir, uh, sa lantaw mo diri sa South Cotabato, ngaa need naton sang bastante nga supply sang aton nga dugo? Base man sa imo nga lantaw subong sa sitwasyon naton diri sa mga mga balay bulungan, mga sitwasyon sa mga uh, pasyente.
Kay ma, ano, we know the fact nga every time nga may mga emergency ga gasala ang aton nga mga health practitioners, mga medical doctors naton, medical practitioners, kapahanggilap sa mga dugo, maski itong mga pamilya mismo nga natungdan, gapangit, uh, budlayan mangita tungod may shortage sa aton nga mga dugo. So amo na, uh, hindi naton gyapon pwede i-discount, may mga natural calamities. So kinahanglan gyapon na kung may mga ma-injured. So amo na, very important gid ang uh, bloodletting uh, i-conduct ninyo.
Mm-hmm. Okay, so by this time, Jail Warden, uh, kindly invite our kabombo, mga pumuluyo sa South Cotabato para sa palabuton naton nga Dugong Bombo twenty twenty-five on November fifteen sa aton nga K C C Mall of Marbel. Go ahead po, Warden.
So uh, gina-invite naton naton nga mga pumuluyo diri sa South Cotabato, not only South Cotabato, maskin din pa nga parts ng Philippines. Uh, may ara nga bloodletting activity ang Bombo Radyo uh, this November fifteen, twenty twenty-five. So Tani mag-participate kita para damo kita sa mabuligan.
Okay, madamo gid nga salamat, Warden, kag uh, maayong aga sa imo.